Hello mga sangkay ko dyan! Ah, may pakita ko sa inyo. May ginawa ko kahapon uh, breakfast na lugaw na kamote. Hindi na ubos, so niluto ko ulit today. Ayan, taran! Ano, gagawin ko siyang ginataan. May saba ako. Naisip ko may saba kasi ako. Tapos may ano ako ito, itong taro. Frozen to, mabibili to sa mga supermarket. Pang ano to, pwede pang sabaw, pwede pang shabu, pwede rin dito. Tapos, syempre alam nyo na yung gamitin kong gata ay ang, mm-hmm, ito. Alam nyo na yan kung ano to. Ihalo ko na. Tapos, lalagyan na natin ng sugar. Pwede na breakfast, pwede merienda, pwede kahit ano. Ayan. Mix lang natin. Kutsara lang gamit ko. Mix natin. Lalagyan na natin ng, lagyan na rin natin ng ano. Nilagyan ko rin siyang sago. Marami akong sago dito. Nilagyan ko ng sagong maliliit. Lagyan nat- natin ng sugar. Ito mga sangkay, wash sugar gamit ko. Ano lang natin, kontrolin lang natin muna. Baka masubrahan. Tatlong ganito lang muna. Gagamit na ako ng sandok na malaki. Mix natin. Ayan, para-paraan lang yan, no, para hindi masayang. Ayan. Tikman natin ngayon. Tikman ko pala, hindi kayo. <laughs> Charot. Tikman ko. Tikman natin. Ang tamis niya, sa akin okay na. Kasi hindi, actually ano ngayon, ilang araw na hindi rin ako nagsusugar. Mm. Tama na. Hindi na ako nagsusugar sa aking kape. Ginaya ko yung aking sisteret na hindi na siya nagsusugar. Matagal na years. Try ko naman sa akin. Ayan mga sangkay. Done na siya. Ayan. So, thank you for watching. Tara, kain tayo. Thank you. Have a great day, everyone. Bless us all. Bye-bye.